Gusto mo ba na mararamdaman na matatakot ang partner mo na mawalay ka sa kanya? Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. At paniguradong hinding-hindi siya makakapayag na ikay mawalay sa kanya. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, tayong dalawa ay magmamahalan habang buhay at ako ay hinding-hindi mo pakakawalan kailanman. Isulat mo lamang ito ng isang beses. At pagkatapos, kumuha ka ng kalahating kutsarang asukal, white o brown sugar ay pwedeng gamitin at saka balutin niyo po ang asukal sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at hiling. At pagkatapos mo na itong mabalot, kumuha ka ng pula na pantali, pula na ribbon, pula na thread o pula na sinulid ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, talian mo lamang ito. At pagkatapos mo ng talian ang ritual, pwede ito ilagay sa plastic o ziploc o kahit na anong pwedeng paglagyan ay pwedeng gamitin. At bago mo ito dalhin o itago, hawakan saglit, ipikit ang mga mata mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. At saka pwede mo na itong itago o dalhin kahit saan ka man magpunta. At paniguradong habang buhay, mamahalin ka niya at matatakot siya na ikaw ay mawalay sa kanya. Basta magtiwala lang, huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin at palaging ipagdasal ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo na tuloy-tuloy ang pagmamahalan ninyo sa isa't isa. Kaya itong ritual ay itago ito pang matagalan. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.